Hello, hello! So, welcome back again. Today's vlog ay mahilig ba kayong magtanggal ng logo ng gulong nyo? Kagaya ko. At kagaya ng gulong na nakikita nyo ngayon. Madali lang naman yan eh. Ito ang palagi kong ginagawa sa mga gulong ko. So far, okay naman siya. So, papakita ko kung paano. Simple lang naman eh. At ito ang project ko ngayon, Schwalbe na Nobinic sa harap. Sa likod naman ay Minion, Maxxis Minion DHR2. Kaya alam nyo na kung bakit mahilig akong tanggalin ang mga logo ng mga gulong ko. Kasi hindi bagay yung combination ng brand. Ang pinakaunang gagawin ay dapat linisan natin. At ang gagamitin ko ay isopropyl alcohol. At bakit isopropyl alcohol? Kasi itong chemical na to, itong isopropyl, may anti-grease siya, anti-oil. Kaya magandang yun ang gamitin para linis na linis. At para din mas maganda ang kapit ng tinta. Alright, so ito sa front tire lang muna at fast forward na lang sa likod. At ito lang ang gagamitin natin, permanent marker. Simple lang siya, at least hindi siya mahal, hindi siya mamahalin, pero effective naman. Kahit saan, pwedeng mabili, diba? So, okay naman siya. Okay, yun na. Tintahan na natin. Ito yung first layer. Pagkatapos ng first layer, patuyuin natin ng mga at least 3 minutes, 3 to 5 minutes. Tapos, balikan nyo ulit, second layer. Pagkatapos ng second layer, third layer. Yun. Hanggang makatatlong layer. Pag first layer kasi medyo kita pa yung logo eh. Lalo na itong Maxxis na to, yung yellow, kitang-kita pa. Tapos yung pangalawa, medyo okay na. Yung pangatlo, wala na, hindi na kita yung logo. Okay, fast forward muna natin. Alright, ito na yung second layer. At finally, fast forward na natin itong third layer. At ito yung final result. Okay naman siya, makintab-kintab pa yung tinta. Pero pag nagamit na yan sa labas, papantay na yung kulay sa gulong. At ito naman sa harap, okay din.
Alright, yan muna sa ngayon. Isang tip lang, paglilinisan nyo yung bike nyo, huwag kayong gagamit ng malalakas na chemical o kaya detergent kasi pwedeng matanggal eh. Kaya ang ginagawa ko, tubig lang, tapos punas ba. Pwede ring brush, tubig tsaka brush. At isa pa pala, yung may isa pang style ng pagtanggal ng logo, yung gagamit ka ng liha. Pero natry ko minsan, pangit, ay masisira yung gulong. Kamamaya, masobrahan mo ng liha, ninipis yung gulong. Kaya sa akin, okay na ako dito. Alright, see you on the next vlog.